Nagsimula ang pagiging malapit ng dalawang aktres na sina Janella Salvador at Klea Pineda habang ginagawa nila ang pelikulang Open Endings na opisyal na kalahok sa Cinemalaya twenty twenty-five. Sa gitna ng kanilang shoot, kumalat ang isang video kung saan makikitang nakaakbay si Klea kay Janella at marahang hinalikan pa niya ito sa noo. Bukod pa rito, makikita ring mahigpit ang pagkakayakap ni Janella habang nakatalikod si Klea, eksena na agad nagpasabik at nagpatanong sa netizens tungkol sa totoong namamagitan sa kanila. Hindi na nagpaligoy-ligoy si Janella nang tanungin siya ni M J Felipe sa isang panayam ng A B S C B N. Diretsahan ang naging sagot ng aktres, ang closeness namin ni Klea, lumabas na beyond work. Yes, sa totoo lang kaming apat kasama sina Jasmine Curtis at Lynn Mamonong, pero ye, yes, yes. Sa puntong iyon, tila malinaw na ang espesyal na ugnayan ng dalawa. Ayon pa kay Janella, wala siyang itinatago, whatever you see, hindi naman ako nagtatago. I'm not guilty of anything din, so kung ano yung nakikita nyo, yun na yun. That's what I always say. Biro ni M J, and there's nothing to be ashamed of, it's love. Agad namang natawa si Janella at pabirong sagot niya, yeah, exactly love. Love na agad? Paano mo nalaman? Pinagaan naman ni M J ang usapan, sabay sabing ano ba dapat. Dagdag pa ni Janella, I've been happy for the past few days. Like you said, you can see how happy I am and ye, I don't have to translate that. Sa kanyang mga pahayag, naging malinaw sa publiko na masaya si Janella sa kasalukuyang sitwasyon at kung ano man ang nakikita ng tao, iyon mismo ang katotohanan. Bukod sa kanyang personal na buhay, nagbigay rin siya ng update tungkol sa kanyang anak na si Jude, na limang taon na ngayong twenty twenty-five. Inamin niyang hindi madali ang co-parenting nila ng dating partner na si Marcus Patterson, pero steady raw sila sa kasalukuyan. He's not in the country right now, he's finally working on his dream. Nagpapadala siya kay Jude when he can, so we're okay right now, paliwanag ng aktres. Sa tanong kung magkaibigan pa rin ba sila ni Marcus, sagot niya, yeah, friends civil, yeah. Dagdag pa ni Janella, hindi naman nagkukulang ng suporta si Marcus sa pangangailangan ng kanilang anak. Sa kabuuan, kapansin-pansin ang pagiging blooming at kontento ni Janella sa kanyang karera, personal na buhay, at higit sa lahat, sa masayang relasyon niya sa anak na si Jude.